Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po yung CR na palagi na lang barado dahil ito yung CR sa taas, CR sa baba, pinagsama. Kaya lagi nagbabara. Dito sila nagpanagpo. Kaya babaguhin natin ang linya yan, paghihiwalayin natin. Ito yung galing sa taas. Yan, yan. Dito lagi na lang nagbabarid dito sa lugar na ito. Kaya babakbakin natin yan para maghiwalay sila. Babaguhin na rin natin ang linya yan hanggang doon sa may kalsada. Bali dalawang tubo ang papasok dyan. At ito naman, mag-additional tayo ng galing din sa lababo papunta naman dito sa may pintuan. Pero maghuhukay muna tayo. Yan, dyan sila magtatagpo sa lugar na yan. Kasama nito yan. At yan na nga po, binakbak ko na at nakita ko kung saan yung barado. Ayan, hanggang dyan. Di, binakbak ko na yan, diretso hanggang sa may kalsada. Ayan, yan. Hanggang doon yan, sa dulo. Kaya umpisahan ko munang bakbakin to. Galing ng lababo sa baba. At yan, bakbak ko na. Maglalatag na lang tayo ng PVC dyan, D3. Galing sa lababo. Ayan, dyan. Ito na yung palabas doon sa may pintuan. Doon sila magpapanagpo sa. At ito nga, natanggal ko na yung PVC na galing sa taas. Ayan, mayroong tinidor. Kaya pala madalas magbara dyan, gawa ng nabagsakan ng tinidor sa loob ng elbow. Ayan, yan yung tinidor. Diyan bumagsak. Kaya nagbabara sila. So ayan, nalatagan na natin yung galing doon sa lababo. At ito yung diretso na ng kalsada. Kinulang ng isa't kalahati, pero duduktungan pa natin yan. Kapos na lang sa oras. So ayan, dito na nagpangita. Pinaghiwalay ko na sa lugar na yan. Ayan, dyan. Ito yung galing sa taas, nilagyan ko ng clean out.
At ito naman yung galing sa CR sa baba. At pinagsama ko na yan at saka yung galing sa lababo. Ayan, dalawa na silang PVC magkatabi papunta roon sa kalsada. Ito yung galing sa lababo sa baba. Ayan. Tatabunan na lang yan at sisimentuhan. At ito ay extra na lang to para sa washing machine, nakaabang. If in case na magkaroon ng washing machine. So ayan, natabunan natin. Nasementuhan na itong sa kusina. Diretso na dun sa labas. Ayan. Na-testing ko na yan, pwede nang gamitin yan. Ito yung galing sa itaas, pinaibabaw ko na, sinementuhan ko na. May clean out na yan. Ayan, dire-diretso na yan hanggang doon sa may kalsada. Kaya anytime pwede nang gamitin uli yan. At nilagyan ko ng butas dito para yung tubig ay diretso na rin sa imburnal. So hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood. See you on my next vlog. Bye bye!